Hindi naka-drain ang drain selector pero may lumalabas na tubig. So marami po nag-comment sa atin, no? Maraming nagtanong na kahit na hindi naman naka-drain selector, ito nga po siya, no? Hindi naman naka-drain selector ng ganyan, pero lumalabas ang tubig kahit na nakasara. Ganito mga repairman, no? Kailangan mo lang buksan yung drain selector or kailangan mo magpalit ng rubber drain. Ito po yung rubber drain, no? So kahit nasira yung hose mo, basta't okay yung drain selector, hindi po dapat tutuluyan kapag hindi naka-drain. No, kapag naman tinaas mo yung hose, papasok naman yung tubig sa dryer. No, nakakasira po ng dryer yon dahil magkakatubig po siya. Magi-stack yung kanyang rubber velo sa ilalim. Ngayon mga repairman, ganito lang ayusin, no? Kapag may leak ang hose nyo, kahit na hindi naka-drain, so buksan mo lang to, no? Pa counterclockwise, ayan, no? Counterclockwise lang, ikot-ikot lang. Yon, iangat mo siya. Ito mga repairman, no? Buksan ko yung flashlight para mas makita ninyo na maayos. Ito po, napakarumi, no? Kapag maruming ganyan, kahit na hindi naka-drain, tatagas po talaga yan. Ayan, no? Pati po sa loob, kung minsan mahina mag-drain, no, mahina mag-drain, ayan po, barado. No, kailangan nyo lang buhusan sa loob. So buhusan natin, no? So kailangan nyo lang buhusan dito para lumabas yung dumi. Ayan, buhusan ko, no? Tapos, alisin nyo po yung LC or yung tinatawag na pulsator. Tapos, pag binuhusan mo yan, lalabas po yung dumi. Ayan, no? Lalabas yung dumi, mga ka-repairman, ang dami, oh. Mga alimulmul ng basahan, ng damit. Ayun, so halimbawa, malinis na, no? Halimbawa, malinis na. Ibinalik nyo ulit. Na pagbalik nyo, kapag hindi na tumutulo, okay, marumi lang, no? Kapag naman may leak ulit, tumutulo kahit na malinis na, ito na yung palitan ninyo. Yung tinatawag na rubber drain, no? Ang tawag po rito, rubber drain universal. Ayan, no? Paano malalaman kung ito po universal? Ay meron pong goma sa gilid. Ayan po, may goma sa gilid, ibig sabihin universal po yan. Kapag walang goma sa gilid, na katulad nito, ayan, no, meron siyang tinatawag na nosing, no? Ayan, may sobra siya. Ayan, kita ba? Ayan, di ganong kita, no? Blurred yung camera. Ayun, yun. Ito po yung tinatawag na universal. Meron pong goma sa gilid. So, ibig sabihin, yung universal, kahit na anong washing machine na manual, pwede po dito. So, yun. Kung bibili po kayo na ganitong klase, i-type lang sa online ng rubber drain universal. Lalabas po ito. No, tig 65 pesos, no, sa amin. Pero sa online, mas mura. Pero ganun din, kung shipping fee, kung bibili kayo isa lang, ganun din. So kung maghanap po kayo ng electronic shop sa inyong lugar, kung meron, no, maraming ganito. Iyon.